Yes, makulay na buhay mga kabelly. Another vlog for today. Yun, nandito po kami ngayon sa ano, uh, N L E X Highway lang siya. Ano ba to? Petron? No? Petron, no? Nag-stop over lang po kami. Siyempre kasama namin ngayon ang aming uh, Team Kabelly, Missus Kabelly. Yun, kaway man kayo sa aming vlog for today. Kasama po namin si Kabelly. Yan. On the way po kami pa Tagaytay. Yun. Ang team mga Missus Kabelly na nam-, naman ang aming kasama for today. Yun. Uh, magla-lunch lang po kami dito. Medyo na late na. Lunch na po. Uh, makakarating po kami ng Pampa, ng Tagaytay is mga three na siguro. twelve, no, three. Mga three na. one, two, three. two to three. Dapat two, two dapat nandun na po kami sa Tagaytay eh. Pero medyo na-delay po kasi kami. Yun. Lunch po muna kami sa Chowking. Yan, nakapila si Kabelly. Siya ngayon, yan. Mga ladies ang kasama <laughs> natin niya ngayon. Uh, <laughs> hindi, hindi niya, oh, sila muna ang bantay ng mga ano nila, chikiting. Ah, subukan naman namin daw. Sila naman daw ang ano, para makapasyal din. Kasi lagi po silang naiiwan sa bahay. Kaya sila naman po ang try namin ino. Siyempre, meron po kaming charity feeding uh, sa tomorrow. Yan. Advance happy birthday kay Ate Jo. Birthday ni Ate Jo. Yan. Happy birthday, Ate Jo. Yan. Uh, magpupunta po kami sa ano, Kalingap. Tapos, uh, by, by, by tomorrow naman pa po yun. Ngayon is ano pa po namin, uh, magbabanding-banding muna kami before ng aming charity event. Yung charity event na po nun, kay Kabelly po mapapanood yung ano, siya po magbablog nun. Yan na po yung order natin for today video.
Yun.
Yeah.
Ba't ang konti ng kanin?
Hindi, apat. Ayun pa, meron pa. Sarap po. Yung ano, nang tawag, anong tawag dito?
Ay, sorry, sorry, sorry. Ah, ano yan, family Laurie.
Kabelly. Family Loria.
<laughs>
Ano, pagkain natin, no.
Wala tayo. Ten ko ang kutsara, ten.
Tayo yun. Sarap.
Thank you. Ito lang sa akin.
Yun sa kanya. Grabe naman, papakain natin sa atin, no? Parang ano lang. May milkshake pa. Anong order? Anong to di? Milkshake.
Ice, ice na nila, may yung drinks nila, seventy.
Tayo. Kain po tayo. Let's pray. Pray muna.
Tin, mag-pray ka. Rin. Madali.
Ay, sige, Mi, ang camera.
Ay na.
Ah, lead the pray, Missus Kabelly.
Lord, thank you po sa food namin for today. At sana gabayan niyo po kami sa aming pupuntahan at uh, aming activity for today at para bukas. Amen.
Amen. Let's eat.
That's it. Kain po tayo mga kabelly.
Ito yung kay Kabelly. Oh.
Ito pa, ang dami nating ulam. Chicken. Okay. Sabi namin eh, diet lang kami. Hindi ba diet? Walang gravy ah. Kain po.
Sinabi mo na packet tayo sa taas.
Ah,
Ay, hello po, ma'am. Musta po?
hello po. Good afternoon po. Hi, ma'am. Good afternoon po. Kasama po namin mga missus Kabelly po.
<laughs> Nakuha siya.
Init ay. Yan, papunta pa. Aakyat na po kami. Tagaytay na biyahe na po ulit.
Tagaytay na, tapos na mag-lunch.
Yes. Oh, yan o. Nakarating ka na ng Skyway. <laughs> Sabi niya, saan ano daw to eh, to Skyway.
<laughs>
Nasa mataas tayong highway. Yan.
So dati mga Kabelly, napapanood lang nila sa mga vlog namin to.
Oo, oh, yan. Sila naman naka, ano, experience.
Ngayon, so, na-experience nila.
Ano masasabi mo, Tin? Napakaganda mo dyan. Uy, talaga lang. Mag-iisang bagsak yan, oh. <laughs> Oo.
Babawi si Tin ngayon dahil si ano ayaw eh.
I- Ibabawi niya si Adam.
Si Adaming.
Siya po si Tin, si ano, asawa ni Adam. Yo, ito si Juby, naka-white, asawa po ni Ingo. Kasi ito, asawa ni Jepoy, si Grace.
Hindi ko pagkilala ka din.
Yan po.
Asawa.
Siyempre, ako po, asawa ni Kabelly. <laughs> Kalala niya na po ako.
<laughs>
Yan, at si Kabelly, oh, napaka-pogi.
Thank you.
<laughs> Maliit na bagay.
Maliit na bagay.
<laughs> Ayan, pa-exit na po tayo. Ano to?
Plaza. Plaza.
Mamplasan. Mamplasan exit po. Yan. Lapit na po tayo, ano, exit na ng Mamplasan, Calax, Pacalax.
Relax.
Shout out Tita Dory and Tita Ch- Ate Cherry.
And
Yan, papa, dito kami dati, ano, pa sa Santa Rosa dati.
Tita Torre and Tita Saka yung sa ano, yung malapit sa
Kay Ate Lorlene, shout out po Ate Lorlene.
Lorlene, Ate Lorlene, hanggang ngayon, hindi pa mabigkas yung pangalan mo.
Thank you, thank you po. Lorlene. Yan. Ka-birthday mo pala si Ate Lorlene, hindi.
Oh?
Oo, ah, advance po Ate Lorlene.
twenty-seven?
Yes.
Kaya pala mga magkamukha.
Silang ano, Tagaytay.
So you can shine in your moment. Try new Fresh Confidence Lip Blast.
Traffic sa kabila.
Ay,
Yan, nasa Tagaytay na po kami. Tagaytay proper. Tagaytay Highlands.
yung nakikita niyong parang bulkan na yan, hindi. Kahit nung una ako dyan, kala ko yun yun.
Yan, nasa Tagaytay na po kami. Tagaytay proper. Tagaytay Highlands.
One, two, three. Uh, say cheese! Ay, naka-video.
Wala po kami, oh. View. Beautiful ridge. Stop off.
Nasusuka ko naman. Kasi naka-video pala si
Yan, stop over lang po kami, oh. Dito na po kami sa aming ano, sa Cityland, Tagaytay Prime.
Cityland.
Yan, dito po kami.
Mag, mag-overnight stay. Yan.
So mga Kabelly, nandito tayo sa Cityland. Kasama natin yung mga asawa ng mga poging Kabelly.
<laughs>
Kala nila sila kasama eh. So mga Kabeli, so mga Kabelly, sinabi ko kasi naka-schedule kami dito sa Tagaytay.
Na-prank sila, na-prank.
Alam nila sila yung kasama namin mag-overnight dito. Pero nung time na malapit na, so yung mga asawa ng Kabelly sinama namin. Para ano to mga Kabelly, parang day off na lang.
Yan.
Day off ng mga mamis!
Yan, nami stay off ngayon. Oh, yan, Cityland. Hello, Tagaytay Prime, Cityland po.
Sir, si...
Parking, dito lang, di parking. Park na po kami. Ay, na, na, na. Ay, <laughs> ayan, nilalamig na po sila. Ayan, na malamig na nga po. Hangin po malamig talaga eh. Andito pa lang po kami sa baba ng ano. Yun, parking. Maga.
Woo! Lamig, lamig, lamig.
Lamig na po. Oh, sarap po.
Kala niya, shout out sa mga Kabelly.
Ayan. Shout out, Kabelly Team.
Mag-alaga kayo ng mga anak dyan. <laughs> Wala na rin kukuhanin dito.
Ay, yung gamit natin, di. Kasi, <laughs> nakabot pa si. Aray, talagang lamig na lamig daw siya.
Ay, mga Kabelly, time check, three thirty.
<laughs>
Malamig na po dito sa Tagaytay.
Oh, lamig na po ang hangin.
Yan.
Yan, Tagaytay.
Shout out po.
Shout out.
Shout out kay Ate Gemma, Kuya Roy and Ate Jo.
Ay, Kuya Roy, Ate Jo. Yan. Happy birthday, Ate Jo.
Kuya Riz. Happy birthday, Ate Jo.
Yun. <laughs> Eh, dito tayo. Tignan niyo, lamig na lamig po mga team ka, ano, Missus Kabelly. Hmm. Na po kami. Tagaytay. Ayan po yun, ano, swimming pool po. Pwede po yan, free yung accommodation namin. Pwedeng gamitin na yung swimming pool. Yun, maka-swimming lang po kaya kami ang lamig. <laughs> Hinihintay lang po namin yung ano, uh, contact person namin para i-assist po kami paakyat sa taas ng room namin. You know, papasok na po kami sa room, akyat na kami. <laughs> Yan, na-assist na kami. Sa aming room. Yun, dito. Room tour. Sa Tagaytay Prime, City, Cityland, Tagaytay Prime. Yan. Yan, pasok na.
Nalologan lang.
Oh, di ba? <laughs>
Ha?
Yun. Ayun, oh, lapit po kami dito. Nasa pool view po kami. Yun na. Swimming na, Tin.
Ay, oh, malamig po.
Malamig po. <laughs> Hindi yan, hindi yan malamig. Wala nga nagsiswimming. Bukas hindi tayo makaswimming. Sarado yung swimming pool bukas. Oo, mamayang gabi pa. <laughs> Mamayang gabi pa raw po kami magsiswimming. Ang tatapang nito mga to sa lamig ah. Tingnan natin makaswimming tayo. Mamayang gabi. Hmm, taas po siya. Pero nasa fourth floor lang po kami pero parang ano, nasa ground. Kala namin ground floor lang to. Fourth floor na po ito. Siguro po may ano, may ano yun? Ah, anong tawag doon? Nakalimutan ko tuloy. Basement yun. Basement po. Kamusta naman kayo dyan? <laughs> Ayan yung kwarto nila. Ay, hi! Princess! Ayan po si Princess. Oh, hindi nila alam. Oh. Nandito sila sa malayo yung mami nila. <laughs> Ayun na. <laughs> Nanonood po sila. Hindi nila alam. Ayun. <laughs> Pinapaano lang. Tinry lang pong tawagan. <laughs> Na hindi nila alam kung na, na yung mami nila nanonood sa kanila. Oo. Ayun. <laughs> So, so may hati po yung ano, yung yung kwarto. Kwarto na tayo magkakape po, oh. Coffee break. Tas pwede po dun gamitin yung ano, mga eh ano to, heater. Tapos dito meron pong rice cooker. Ayan, oh. Pwede gamitin. Tapos may mga gamit. Yun. Mura po dito sa ano, Cityland Prime. Yan, kung gusto niyo po. Overnight din lang naman. Tapos dalawang ano po, magkaiwalay yung uh, shower room tsaka sa C R na ano, may bowl. Oh, yan. Nagpapahinga lang po muna kami kasi bagong dating lang po. Ayan. Relax, relax lang.
Papahinga lang po ako.
<laughs> Oh, galing po sa biyahe.
<laughs> Three hours travel.
Ayan.
Tatlong oras mga Kabelly.
Opo.
From Arayat hanggang Tagaytay.
Tapos mamaya labas po kami para for ano, dinner.
Good to see you again.
Ah, ano, ligo.
Lalo bukas, di ba, tita, sarado.
Oo, sarado.
Baka di mo sabi ko.
<laughs>
Pagbabalag ng pama.
Hoy, maligo na kayo ngayon, mamaya.
Adik. Ay, kaya nga, bang maaga.
Mamaya alis tayo. Bukas di na kayo makakaligo. Kahit mga
Nasa-sexy ng mga kasama. Oo, oo, ay, mag-swimming po kami. Tingnan namin kung kaya namin yung lamig tayo sa baba. Yan. Alamin mo na, oh, di ba? Nasa-sexy nila, oh. <laughs> Kasi po bukas hindi na po kami makakaswimming dahil ah, sarado na, oo, sarado po ang Monday dito.
Kahit, kahit sa salamin. Baka gusto niyo, baka gusto mong pindutin.
Sunday po kasi ngayon. Tingnan natin. Yan, dito na po kami sa swimming pool. Tingnan namin kung sino po patagalan daw. Paano mangyayari? Meron daw kaming challenge. Kung sino huling aahon. O, magbibigay daw ng ano, fifty pesos. Ay. <laughs> Ayun na, doon lang po kami yun, sa taas na yun. Ay, wala na nga pong ano eh. Kami na lang po matapang ngayon dito. Ay, doon no, meron din no, swimming pool. Oo, dito meron din. Dito. Ayan oh. Dito. Dito, Grace, meron. Kaya lang pambata siguro. Kami na lang ang magsiswimming ata. Nawala. Kahanina po, meron nagsiswimming eh. Eee! Pambata nga yan.
Hindi na malamig na salo ka na.
Sana ba?
Kasi baka ano ka, nakati.
Nangate.
Try mo muna yung malalim.
Dito sa ito malalim oh. Dito, Grace.
Malamig na.
Malamig nga. Mawala na po yung nagsiswimming. Malamig na. Kasi ay, kailangan hindi na po. Try na po namin mag-swimming dahil mamaya hindi na po kami makaswimming lalo mala, ano na, gabi na. Tapos bukas nga po is sarado ito, Monday. Ah, maintenance po nung swimming pool. Yeah.
Ako na ganyan.
Eh, sexy na ang ano namin. Oh, dahan-dahan, muntik ka pa madulas. Malamig. Hindi naman malamig.
Wow!
Konti lang.
Slight lang.
Konti lang lamig.
Kaya, kaya pala ayaw bumaba. Kaya pala ayaw bumaba. Dito ko lang.
Ang lamig. May challenge daw kami ha. Kung sino makakatagal.
Ay, hindi na.
Magbibigay ng fifty.
Hindi pala bumaba yung ang sexy baby. Kaya wala
Parang wala mo kami sa amin pag sumumaba.
Huwag mo lang isipin ng malamig pang baba, pang bata.
Oo nga, paglalim na oh. Ayun oh, wala na oh. Hi! Okay, one, two.
Tama pa yung hindi, yung talaga mo.
Okay, one, two.
Sige! Ako na katawan ko na ay.
Ay! Ang lamig!
Kaya lang kita.
Ah, parang naalala ko yung sa Sinagtala kami. Hindi rin ako, hindi na kami na-swimming dahil nga sa malamig.
Hindi, oh, pero pag nasa ilalim niyo, wala na, oh. Ramdam, pag unang ano lang.
Sige.
Unang sipot lang.
Gusto mo na din lang.
Wait, one, two, one, two.
Sige. Nawa, tignan mo, nilulubog na yung katawan ko.
Hindi pa nga ako lalamigin kasi nasa mama ako.
Tayo, lalamigin tayo.
Lumabas na! Lumabas na!
Oo nga, kita na ako dito. Ay, bakit mo rin ako nakadyan nakadyan?
Talaga mapapasama. Wala na, mawawala lang pag nakalubog na kayo.
Ah, sexy no, eh.
Sobrang laki lang.
Hindi ko bantay. Natatao mo.
Sa kabila na lang tayo.
Sa kabila lang daw.
Ayos mo dito, dito naman. Luga, daya nyo.
Ito kami sa kanila.
Hindi na nga, pagka nasa loob na. Eh. Wala na, oh, pagka ano, nasa lubog na.
Takot yung dalawa eh. Yung premyo namin ni Tita Bless, ate guys, ha?
Oo nga, ah. Premyo namin, ah.
Kaya na kasi!
Dali na.
Sarap kaya!
Sarap kaya, oo nga.
Hindi! Wala mo pati na yaman.
Parang ano ka lang, parang ang minamasahe. Yung pagod mo mawawala. Oo.
Diba? Oh, pwede kasi!
Ano? Ano? Dito na, pag ano, ano na, wala na yan.
Kaya kapag kapag matagal at yung matakaluwat na na, huwag mo na matakot.
Grace, tara na, Grace!
Kaya kaya patang kain ko lang pagayan din eh.
Pag nakalubog na, wala na.
Nag-uubog ka na wala na. Soro nga natin.
Oo nga eh, wala na.
Anong wala? Anong wala na? Mamaya maya sabi mo bago na pabago na.
Kaya ako naka-ready ako, sabi ko, eh, lalamig ako.
Gusto niyo pa mamayang gabi, oh.
Oo nga.
Yayaya pa kayo mamayang gabi, ah. Hindi ko alam.
Binuksan niyo pa rin, pala.
Kasi nararamdaman dito eh. Yan ba yun, tita?
Hindi ba yun yung sa atin?
Ay, ayun sa atin.
Yan yun. Baka binuksan niyo dito.
Asan pa? Ito pati tayo sa taas. Ayan.
Ito, ito lang. Ayan yung kortina eh. Yan lang, yan blue na yan.
Ay, oo. Dito,
Anong ayun? Ayun, no. Ito, ito.
Ito nga ilaw.
Ilaw.
Hindi ko kaya bumitaw.
Hindi.
Kaya mo yan. Guys.
Lubog kayo ng lubog para hindi mawala. Huwag ka nakaangat ka, oo.
Di ako Ano yun ang ko rin?
Ito hindi naman naglulubog ng ulo.
Baka ako.
Ayan. Oo, nakahangin.
Ano?
Ayun, nahangin. <laughs>
Ito lang po mag-dito malapit sa amin, ha?
Lalakas ng loob ninyo, ha? Sige. Panindigan ninyo.
Ang sarap nga maligo. Ayaw mo alam naman yung malamig na tubig sa amin kasi hindi ko mainit eh. Doon tayo sa maliit. Lalo malamig doon.
Maabot ko ba? Hindi.
Naka-open po.
Hindi, ah, oo nga, dapat eh. Maabot ko? Hindi na.
Huwag ka rin natin ganun yun. Marami natin kayo.
Ay,
Grabe! Huwag ka rin natin ganun yun.
Sabi na si Tonto, di ba? Sabi dito kasi hindi daw mainit. Ay, hindi daw malamig. Mainit daw.
Mainit.
Kaya hindi siya makakain.
kahit ano man. Picture tayo.
Hindi niya alam. Parang merong twenty feet yelo dito sa loob.
Oh my God.
Malamig po.
Malamig po yan.
Malamig po dito.
Pero ngayon, ayan, wag lang hahangin. <laughs>
Ay, Diyos ko po.
Nami bago.
May nagluluto.
Ayan.
Nami bago mo.
Thank you po, Kabelly and Missus Kabelly,
Thank you po. Isabela yan.
Thank you.
sa pagpunta ng Tagaytay.
<laughs>
Kasama
Isang,
Ayan.
kami.
isang, isang bagsak daw,
Enjoy po.
Thank you Ha?
Grace.
Isang bagsak ikaw.
Isang bagsak.
Daw, Grace.
Hindi na naman. Kasuktan yung ulo ko doon.
O, sige, dali, kaya ka, kaya.
Okay. Chu, chu, chan, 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 chu, chu, chu. Oh, di ba? Kahit walang tugtog.
O, ikaw, ikaw, ikaw. Si, si Tintin daw po, babagsak na, no?
Aray ko. Kahit walang tugtog.
Isang bagsak, Tin.
Ano yun? Huh?
<laughs> Mukha na nga nag-practice kayo, ah.
Walang tugtog. Oh, ikaw naman.
<laughs> Ay!
Yumi naman.
Ikaw naman, gawin.
Yung mga asawa na, ano.
Si, si, Tin, si Tintin daw po ang ano, lumaban, ay ano, bumawi kay Adam. Oh, ayan, si Juby, oh, si Juby, oh.
Ano?
<laughs>
Walang saus po yan, ha?
Ay, ba, may ubo pa.
Yan, nakaisang bagsak na po kami sa mga asawa po namin.
Tingnan nga natin. Hindi ba i-play yun, tita?
Ayan, oh.
Baka pwede mo i-play.
Mga isang bagsak daw po ng mga asawa nila yan.
Sabi, ay, ano?
<laughs> Tintin.
Adam, Ingo, Jepoy.
Ingo. Jeboy.
Yun.
Hindi kami bagoong.
Huwag niyo, huwag niyo pong ikahiya mga asawa niyo, mga kami.
<laughs> Happy lang po, happy lang.
Yung mga asawa po namin.
Nag-i-enjoy lang po. Yan. First time po nila mag, ayan, mag, bali po na, na medyo na-upgrade po
Happy, happy lang po.
Uy,
yung,
Na, na, nakaligo.
pwede mo kwento dyan.
Pag si Adam po, pag sinabi po si Adam may
Nakaligo na po kami.
<laughs> ayun, nagsasalita po si Kabelly doon sa taas.
isang bagsak, kaya po.
Nandun lang po sa taas yung aming ano, ito lang floor na to.
Ayun.
Malamig po.
<laughs> Anong tawag dito? Ngayon lang po, ano, medyo nag-upgrade yung aming bonding, oh, di ba?
Yes po.
Napalayo po, Tagaytay.
Palayo. Tapos Tagaytay.
Yan. <laughs> Dahil, pero bukas po is meron na po kaming, ano, ah, charity work. Yan. Pa-birthday ni Ate Jo, tsaka ni Ate ah, Jem, dun sa mga matatanda.
Dito na lang pala ta- Dito na lang pala tayo, hindi malamig eh.
Birthday po kasi ni Ate Jo bukas. Yan.
Dito nga daw po kami di malamig.